Hello guys! Magandang hapon. Kami nasa daan. Eto na naman. Mag-upload na naman kasi nakakuha na naman ako ng pang-upload. Magandang hapon sa lahat. At syempre nakapag-relax na naman, nagpunta sa dagat. At ayan ang isa kong kasama. Ayan. Bye. Mamaya ulit. Ayan, kasama. Talagang halatadong nagdagat kami dalawa, nakasombrero eh. <laughs> Halata. Nagdagat talaga. Yung dalawa magkasama. Ngayon, paalis pa lang sila. Yung pa lang yung dibente, oh.
Ano ng init.
Wow.
Paula Ebil.
Sobrang mga ano, mga billionaire nandito na. Ayan. Kita nyo guys, Ang mga yate na mga billionaire.
Isang yate.
Ayan. Ang lalaki. Ayan. Ayan guys, nandito kami sa Port Marina. Ang lalaki, puro British. Ayan sila. Ayan guys, Port Marina Port Vell, Barcelona. Ang galing oh. Ang lalaki ng yate. Tignan nyo naman kung gaano kaganda ang view. At syempre, ang pirata, dalawang magkatabi. At yung malaking yate doon, sa banda roon. Ngayon, ginawan nila ng daan yan, papunta sa kabilang, pinatong nila yung semento, yung daan sa bridge sa dagat. Pinano na nila sa kabila. Ayan guys. Ang galing ng yate. Puro British ang yating ito. Isang talagang bilyonaryo. Living the dream ang nakalagay. Ayan. Tingnan nyo naman. Wow. Grabe, ang ganda. Ayan guys. Ayan. Talagang sinadya kong dumaan para i-video yung mga yating yan. Kaya lang, ang problema, natatakpan ako ng pader. Ayan guys, galing kami ng dagat. Dumaan kami rito. Ayan guys. Itutour ko kayo sa parte ng Marina Port Vell, Barcelona. Ito ang kapaligiran ng Marina Port Vell. Ayan, dito pala ang kuhang-kuha siya. Ang ganda oh. Talagang Grabe na may-ari ah. Sulis ang ano niya. Sulis ang may-ari. Ang apelyido. Living the dream. Ayan guys, doon, doon sa kabilang pangpang ay ang Mare Magnum at ang aquarium. Ang pinakamalaking aquarium ng Europa. Ito naman, itong mga to, grupo, ilang yate sa 2, 3, 4, 5, 6, 6 na yate ng British. England. Yan, ang British ay England. Yung isa ay ilang palapag, isa, 2, 3, 4 na palapag yung isa. Itong iba ay tigta tatlong palapag. Biro nyo na, ayan guys. Ang laki-laking yate. Billionaire ang may-ari. Yan. Minsan sila dumadaong dito. At oh, ayun, oh, may buwis sila doon. Ayan ang mga tagalinis. Wow, super. Ang galing. Ang ganda. Siguro ay isa yan sa may-ari. Galing sa may ano. Ang galing, ang ganda niya. Ganyan, ganyan tignan. Ayan guys.
Ya han venido todos los colegas.
Ang ganda.
Oye, pero aquello era iglesia.
Ito, ganito kaganda ang port ng Barcelona. Ayan. Galing dagat yan. Nagdagat kami kanina. Kaya dumaan kami dito. Kasi nakita namin ang mga nakadaong na yate ay ang lalaki. Ayan oh, ang Boulevard. Ayan, ang Boulevard. Sobrang ganda. Pag dumaan ka sa lugar na to at kaunti lang ang tao, ay nakaka-relax. Yung hangin niya ay medyo malamig. Fresh na fresh, galing sa dagat.